Ayan.
Nangyari mas malaki.
Ayan, ah, ano ito? Polo. Santa Barbara. Galing ah. Ganda ng pangalan ng relo, Santa Barbara.
Ay, Apollo.
Oo, sir.
Apollo yun eh. Yung
Original to.
yung merong nagkakabayo, tapos may pinapakul yung ano.
Oo, oo, oo. Yun na nga. Sikat din yan mga ganyan mga relo.
Yan ang mga laro ng mga milyonaryo.
Oo. Ayan, wala na talaga.
Manila Polo Club. Yan.
Tama-tama, may stock ako. six two one.
Eh, ano, bagay din yan. Dapat makabayo.
Mm-hmm.
Marunong ka magkabayo. Kabayo mo,
Kailangan magaling ka magbalanse sa kabayo.
balanse.
Kasi pag hindi ka marunong at pagpalo mo, malalaglag ka. <laughs>
Diyan nga nalaglag si ano eh.
Ah, si Superman.
Ay, si Sobel, si Superman. Hmm, Sobel Rojas.
Ayan. Oo. Ah, dyan siya nabalda.
Oo, oh, yung Sobel Rojas, no, laki, laki ng katawan, nahulog.
Kasi unang-una, mababali sa'yo yung sa likod.
Kabayo. Bali yung likod.
Ayan, okay na.
Oo, delikado siya. Yaman-yaman mo, wala.
Eh, yun ang libangan nila, pero yun din ang nakadisgrasya sa kanila.
Mga bilyonaryo na yun.
Minsan may mga laro na ano eh, na hindi mo naiisip, magiging, oo.
Yung basketball lang, delikado yun eh. Yung nakasakay sa likod.
Ayan. Close na natin.
Ano nangyari na yan? Yung isa naman, sobra laki kasi yan, seven footer, tumama yung ulo sa ring. Patay.
Kahit yung mga ano, yung mga equestrian ba tawag nun sa kabayo?
Pilipino.
Ayan, delikado rin yan.
Bayo, yung malalaki.
Laro ni Mikee Cuenco.
Ay, equestrian.
Ayan, okay na to. Oh.
Sumali nga yun sa hindi ba, sa, sa bata pa siya,
Check natin sa oras.
sa Olympics.
Pecha twenty-eight, twenty-six, ah, twenty-six tayo ngayon, ano?
Na tumatakbo pa.
Oo, okay na, sir. Yan, okay na to. Sunod naman natin ito.
Tawag.
Ano naman to? Uni, ano? Unlisted. Unlisted.
Listen.
Okay, ditong kablang ito siya.
Bili lang ang lota.
Sige, sir.
Dito.
Ay, lagay mo lang dyan. Hindi yan mawala. Ayan mga kasuki. Dalawang relo yung uh, polo, saka ito.
Okay. Malaki yung battery niya, mga kasuki. Yung nauna kanina, Apollo, tsaka ito, isa lang may-ari. Kay sir. Kasuki ko na rin. Di-screw siya, di-screw. Yung battery niya ay twenty twenty-five. Ah, dalawang battery. Dalawang battery siya, mga kasuki. Isang maliit. Yan, nasa loob ito. Oh. Ayan. Isang six two six. Ayan. Pero wala akong six two six. Itong six two one na ilalagay natin. Check natin. Yung battery niya. Wala na. Itong bago. Okay. Kabit na natin. Ayan. Ayan, mandar na. Tapos sunod natin itong malaki.
Ano, pwede pa?
Okay, sir. Kaya lang dalawa battery nito.
Bakit?
Ito, oh. Itong, oo, itong isa, itong maliit para dito sa mga kamay.
Hindi isang dalawa? Bakit?
Ayan, umaandar na.
Bakit ka?
Itong malaki naman para sa digital. Ayan, check natin.
Hirap na hirap na tayo, maggastos kayo.
Oo. Dalawa talaga design niya na battery. Ayan, wala na rin. Ano, palitan ko dalawa, no? Baka sabihin ng anak mo, eh, oh, bakit ito, papa, hindi umaandar? <laughs>
Umaandar na.
Maganda yung dalawa pareho, palitan natin. Ayan, twenty twenty-five.
Okay mo. Tayo mo dun sa sa relo mo. Ah, sa ano.
Oo. Ayan. Kabit natin tong takip.
Di ba bibili ng motor?
Ah, sir?
Motor.
Motor, meron ka binibenta?
Ay, nabenta ko na isa, twenty mil.
Oh.
six thousand lang ang
Hindi mo sinabi sa akin. Anong, anong, anong pangalan ng motor?
Hindi, ano lang yun, made in China lang yun.
Ah.
Pero matagal ko na ginagamit yan.
Ba dito? Just to go na manok? Doon ba yon?
Ayan, okay na rin tong digital.
Kaya, babae.
Ha? May lawit. <laughs> Babaeng may lawit.
Babae, bakit ganyan ang boses?
Boses lalaki. <laughs> Di ba yung boses niya? Matatakot ka. <laughs> Akala ko tunay. Yung pala two ninety-five. Yan. Okay. Kailangan didiin na maigi.
Kita mo yung time. May dater ba yan?
May meron.
Date?
Isiset na. Ayan mga kasuki, pressure na ang gamit. Yan, nag-tick na siya. Ngayon, set natin sa oras.
Isa ba napalitan mo yung date?
Oo. Magkaiba ang setting ng ano eh. Ah, may ilaw pa to. Mode. Reset. Long press. Pareho. Anong relo to? M K, Michael Kors.
Michael Kors yan eh. Yung may ganyan ako, ganyan na, ganyan din yata ang laki niya.
Ganda, original to. Hmm.
Nine West naman. Kasi natanggal yung salamin na wala din yung isang kamay.
Yan oh. Ayun. six two one ang battery niya. Yung ito, ang gandang klase niya. Nag one fifty. Pang taon na naman yan.
Wala na nga, bumigay na yung battery.
Ah, wala na yan. Check natin. Yan. Ito yung bago. Tester, tester. Ito yung bago, no? Ayan, oh. Ito yung luma. Huli na.
Oh.
Malapit ka lang pala yan, oh.
Diyan lang sa Luz Biminda.
Ah, okay.
Eh, buti pumayag yung anak mo. Sabi ko, hatid niya dito. Natatakot na akong uwi.
Ayan.
Oo, original to.
Ah, galing U S kasi.
Yun, oh. Ah, ayun na, okay na. Yung seconds pala niya nasa baba. Ang ganda. Yung original. Set natin sa oras. five ten na yata. Okay, kaya ng kamay. Okay na. Okay na to. Ito, putulan. Okay.
Kaya tignan na ni Kuya kung
Umaandar naman yata.
ko baka wala.
Ah, oo nga no, hindi naman, hindi umaandar. Stuck na ito. Saan galing to mga to?
Pinapadala ng kapatid ko sa U S.
Hmm, galing labas. Ah, original to.
Hintay niya mag-sale muna.
Ayan. Sukat natin sa iyong kamay. Ano? Saan banda? Dito.
Ito. Pero yung masikip na yung nakakabit.
Ganun. Oo, sakto lang.
Oh.
Ayan. Huwag ka dito masyado na.
Yan, yan.
Skip na yan. Ano lang. Kuha nila to. one, two, three, four, five. Okay. five.
Okay. Kabit natin ang spring bar. Napakaliit ng spring bar niya eh. Ay, tsika, check muna natin, check muna natin pala yung battery niya. Hindi umaandar.
Hindi ba siya nakalak?
Oo, hindi naman. Nakalubog.
Hindi siya umandar.
Pero itong isa umaandar.
Kala ko may
Yung iba kasi nakaangat. Pero pangit yon. Hayaan mo lang siyang umandar.
ay, may plastic sa ano.
Mm, oo, yun, oh, yung iba ganun eh.
Ha?
Yeah.
Ano ba ito?
Check natin.
Ba't mo ba nakita hawak mo?
Ah, wala na rin.
Makaupo na ako. Hindi ka tinapay ko, hindi ako nakapila.
Yan oh.
Wala na siya, kuya.
Oh, wala na. Ito yung, da ito yung dating battery oh.
Hindi ko pa nagagamit eh.
Oh.
Hindi ko pa siya nagagamit, wala nang battery.
Yung bago. Ito yung isa kanina.
Ito kaya sa mga kapatid ko.
Yan, andar na. May plastic pa to pero wag mo na tanggalin. Hayaan mo na yung plastic niya dyan. Yan. Ah, sukat mo daw. Tingin ko sakto lang yan. Ah, yun, sakto lang. Yung binawasan pa natin ng isa yan, masikip na. Ipit na sa kamay mo. Itong isa, bawas din. Ay, iba ang sukat nito. Ah, dalawang lock ito. Tanggalin natin yung isang lock.
Parang dalawang lock na.
Mm. Yan oh, may extra siya. Ito, tanggalin.
Yung lock na.
Ayan. Ngayon, sukat natin ito. Parang malaki pa rin. Ah, kailangan magbawas ng isa.
Hindi ako inaalok. Sabi ko nga, ay wala akong wala akong barya, ito di ba? Sige, bukas na lang, kahit di pa ako magbayad. Sige, kuha ka na, bukas ka na lang.
Yun lang.
Bukas na lang. Wala, mukhang hindi ako ibili nun ah. Sabi ko, bibili na ako, kanina na kaya.
Yung sinasabing, pag inalok ka, gusto mo o gusto mo? <laughs> Wala ka pagpipilian doon. Gusto mo o gusto mo?
Hindi na, pasalubong ko sa mga
Ayan. Sukat mo daw.
O, kuha ka na, sabi niya. Oo, oh, ganyan lang gusto ko, ayoko na. Sige, oh. Huwag dito, ganyan.
Yon, sakto.
Dati nga pinaputol sa kanya, ganyan kasi maluwag, hindi alam.
Ngayon,
Ay, kuya, ito, papaisa. Ito, maandar to, yan.
ayan, oo. Ayan, okay na. Ito, okay na. Tapos yung dalawang binawasan na, okay.